Good morning mga friend. Mapagpalang umaga sa inyo. Dito na naman tayo. Magsasapa tayo. Samahan niyo ako, magsasapa tayo. Doon tayo maligo sa sapa. Masarap maligo sa sapa ngayon. Malamig ang panahon. Ito talaga yung aming paliguan. Yan, oh. Hmm, kita niyo naman mga friend, oh. Ito yung ating lupang ipiniprepare para sa pagtatanim ng agarwood. Actually, yung mga una nating seedlings natanim na. Ito, ito mga friend, oh. Ito siya. Nilagay ko ng, nilagay ko ng pakanlong para hindi mapuruhan ng init. Bagong tanim. Yan, oh. Agarwood trees. Meron na tayong mahigit sandaang puno niyan dito nakatanim. Ito pa, oh. Piniprepare natin mga friend yung ating maliit na lupa para sa paghahalaman ng agarwood. The same types, nasabayan ko na ibang mga halaman para mayroon tayong ibang mapakinabang. Yan, may mga saging. Meron din pa ilan ilang niyog. Yan po, oh. Durian, nagtanim din tayo ng durian. Yan, bagong tanim lang din po yan. Yan, oh. Durian. Kinakanlungan ko para hindi mapuruhan ng init. May gayon dito sa may bandang dito. Medyo malamig ang areang ito. Yan po, magdurian po yan. Yung pinakamabangong prutas sa buong mundo. Kung yung agar pinakamahal na kahoy sa buong mundo, ito naman ang pinakamabango. Pinakamasarap na din. Ayan. Dito tayo ngayon maliligo, mga friend. Hindi ko pa masyado naayos yung sapa namin. Dito kami maliligo. Yan.
Yung kasama ko, oh, ligong-ligo na. Hoy! Ligong-ligo na, mama, ay Ali. Aling Wilma. Tamang-tama yan. Nasa sapa ang bidalang tabo. Oh, yan. Ayan po, <laughs> maliligo na. <laughs> Diyan, sa maliit na space niya, nakakapaglangoy-langoy ako diyan. Yun pa lang ang nakakahigan ko. Din ito, malapad din naman dito, pero medyo mababaw. Yan talaga, oh. Masarap dyan. Maliligo tayo dyan ngayon. Hanggang doon sa una-unahan. Yun. Kaya masarap magtanim dito eh. Dahil bukod sa malamig ang klima, malapit sa tubig. May sapa. Ang sapa na ito hindi natutuyo kahit tag-araw. Yan, so ito tayo magtatanim ngayon. Hindi pa tapos ang clearing natin. Yung part na yan, makahoy pa. Atin ding tatanggalin yung mga kahoy na yan at magpapalit tayo ng mga puno na ilalagay dyan. Agar tree. Yan, oh. Yan mga kabinchor, dito talaga tayo naliligo. Sarap maligo sa ganitong sapa, malinis. Tuloy-tuloy ang daloy ng tubig. At diyan sa bandar yan, mapunta diyan, wala nang kabahayan diyan, gubat na yan. Meron diyang bukal na hindi tumitigil ang tubig. Yan naman.